Guys, kwento ko nga sa inyo na meron akong sakit na brain tumor. Advice ko lang talaga sa lahat na kung meron kayong nararamdaman is huwag nyo talagang baliwalain. Huwag na kayong gumaya sa akin dahil ako is, inisip ko is napaka-ordinary lang na sakit para sa akin yung pananakit ng ulo ko. So, dahil inisip ko, hiyang naman sa akin yung medical, isang tabletas lang talaga is okay na, magaling na ako. Hindi ko din talaga kasi inisip na magkakasakit talaga ako ng brain tumor kasi inisip ko talaga is napaka-healthy kong tao. Kaya super sakit talaga sa akin na tanggapin na meron akong sakit na brain tumor. Lalo pa, inisip ko, napaka-healthy ko dahil yung mga kinakain ko talaga is talagang super healthy talaga. Dahil ayoko talaga magkasakit dahil alam nyo, I'm a single mom, wala talaga kang magsusuporta sa akin financially pag ako nagkasakit. Kaya talagang ina-avoid ko yung mga bawal na mga pagkain. Gusto ko talaga is yung mga healthy foods kasi yun nga po, iniingatan ko yung sarili ko. Ayoko talaga magkasakit dahil nga wala ngang magsusuporta sa akin.